HikuTy, HikuTy, HikuTy mga kakapa! Ayan, maganda yung mahilim sa mga kailam yan. For today's video, I just want to flex. Ayan, pi-flex lang natin yung mga ilan sa artwork ng ating mga students. So, uh, comment nyo na lang kung ano yung pinaka-best ninyo. So, ito is, ano na itong mga kinu... Ah, uh, ano tawag dito? Basta ito yung mga napili natin na ipe-flex. So, ayan ha. Ito yung unang-una, galing kay, ayan, galing kay Desmond Villanueva. Ayan yung kanyang gawa. Ayan. Ito po ay sa subject namin na art up. So, ito yung uh, medyo, nag, ano ako, medyo, uh, hindi ko expected na ito yung magiging artwork niya, di ba? Galing kay Bimor. Ayan, Dolweras. Ayan. Hindi ko na-expect, yan, di ba? Nasa kanya ito. So, ayan. Ayan. Next, galing kay Joanna Rose De Vera. Ayan. Ay, ito naman yung kanya. So, ayan. Okay. Ito naman kay Kyla Parilla. Di ko alam kung paano ko to i-ano. Ayan. May pabungo. O, di ba? Next. Ito naman sobrang ano niya. Uh, galing kay Liza. Ayan, kay Liza. Ito lang. And this one, it's sa mga kakaiba sa ating, ano, pinasa sa atin. Wait lang. Ito siya. Kay Aliego. Kaya, isa sa kakaiba, diba? Mata naman. Ito naman kay Dabe John Andre. Ayan yung kanya. Malaki pala itong isa, hiwalay natin. Ito naman kay Bayani Adonis. Ayan. Maganda ng kulay. Okay, next. Ito naman kay Bidonya Simon. Wala kasing name nung nakaraan, pero sa kanya to. Ito, di ba? Hey, ah. Sino ito kaya? Sinong artista kaya yan? Ah, comment nyo na. Kung sino yung kahawig niyang artista na yan. Artista ba yan? Artista sinong kahawig? Yan. Next, ito naman kay Kent Encarnacion. Ayan. Idol niya siguro si Superman. Ay, Superman ba? <laughs> Spider-Man. Superman, Spider-Man pala yan. Mali-mali na naman tayo, guys. Ito naman kay Igalia Jaira. Ijay, uh, Jaira Igalia. So, inspired by Vincent Vincent Van Gogh. Ayan. Diba? Starry Night. Inspired by uh, Starry Night. So, iba naman yung ginawa niyang stroke. Next. Galing kay Dimasakupan Krishna. Ayan. So, may pa, ano naman, pa moon. Next naman, galing ito isa sa nagustuhan ko din. Kay De Villena James Lawrence. Ayan, oh. Ang ganda ng pagka, ano, iba yung ano niya. Diba? So, next, isa sa pinakasimple na nakita ko. Pero ay, ano din, wala lang, simple, simple, simple. Ayan, Easter. Ganyan siya. Violet na tulips. Gusto ko may by butterfly dito, oh, <laughs> na isa. Pwede ba dagdagan? Ayan.
So, may butterfly. Parang maganda pag may butterfly dito na isa din. Ayan. Solo-solo. Next. Kay, sino to? Jericho Domangas. Ayan. Sa ano ata to ah? Parang papuntang ano to ah? Papuntang ano ba yan? Sa, ito man parang kwarto. <laughs> Common na ano to sa kwarto. Ganito siguro sa kwarto nila. Ayan. Kay Balangon R J. <laughs> Diba? Ayan. Ganito yung ano usually ginagawa, diba, sa mga kwarto. Ayan. Next naman kay, in love na in love siguro may gawa nito. Ayan, daming heart. Ayan. <laughs> Kay uh, Pamela Montuerto. So, yun yung ating mga, ano, andito yung iba. Wait lang, flex ko na nga din. I-flex ko na nga din lahat para walang magtampo. I-flex na natin tong ibang artwork na nandito. Mga gawa nila, diba? Ito naman kay Renmar Del Monte. Ito kay, sinulat ko kasi nila pangalan dito sa ano. Kay Renmar Del Monte. Kay Annalisa Rabaca. Ito kay, ayan, Carino. Next kay Gary Ilaugus. Ayan. Gary Ilaugus. Papuntang ano ata to? Kay, kanino to? Hazel Villanueva. Wala siyang maisip na ano. Ayan, kay Hazel. Ano naman kay, parang may kahawig ito. Labagis, Aldrin. Ayan. Parang may kahawig to. Ito naman kay Navarro, Jess. Ito naman kay Prinsipe. Ayan. Pipicture na lang din natin to ulit mamaya para makita nila yung kanilang mga artwork. Ayan. Dimain, Angelo. Parang may magkakahawig na ganong style. Ito naman kay Team Evangelista. Ayan. Then, kay, kanino to? Osias. Jerome Osias. Kay Rafael. Daniela Rafael. Ayan. Love niya yung ano, bola. <laughs> Love na love niya. So, ito naman kay Melchor. Di ko alam anong ano to, anong palabas to. May palabas yan, di ba? Ito naman kay Densian Eric. Ay, ito? Eric pala. Ayan, Dilag. Densian, ah, Densian Rick Dilag. Ayan, Densian. Kay Joanna Duran. Ito naman, may pa, uh, space siya. So, ayan lahat ng artwork ng ating mga student. Hopefully, ayan, and inspire tayo sa mga ano nila, no, gawa nila. So, anyways, ayan, thank you so much sa mga nagpasa, syempre, di ba? Ayan, nakakatuwa na may mga ano tayo, may mga ibang student tayo na talagang may nag-excel sa part na to. Pero syempre, hindi naman ito yung basihan lang ng kanilang uh, grades, no, madami. So, Ayan. Yun lang naman. Hopefully, na-enjoy nyo yung view ng mga artwork ng ating mga student. Ayan. So, until next time, magpe-flex ulit tayo kapag may mga bagong uh, output ulit. Yan. Bye mga kakapay! Stay tuned and don't forget to follow, subscribe, and share yung video kapag natuwa kayo. Bye!